Kawadi guys, kayo po ba ay kumakain ng miswa na may patola at sardinas? Ayan, tayo po ay nagluto ng sardinas na may miswa. Ayan guys, ako po ay kumuha ng patola, aking binalatan. Tapos, gayat muna ako ng bawang sibuyas at aking iginisa muna ang ating sardinas. Tapos, lagyan na natin ng kunting tubig. Tapos, ilagay na natin ang ating patola. Tapos, pag kumulo na, ilagay na natin ang ating miswa at saka ating mga pangpalasa. Lagyan po natin siya ng lagyan natin siya ng fish cubes, tapos lagyan natin siya ng konting asin at saka pangpalasa, mga paminta at saka kung ano-ano pa guys para sumarap. Ayan, ayun, luto na ang ating miswa con patola ala Inah. Alam niyo ba guys na doon sa probinsya kapag kami ay nagluluto ng ganyan ng mama ko, ang sarap-sarap po niya gumawa niyan. Kasi alam niyo ba na ang sardinas ay pinakamasosyalin na ano yan na pagkain sa probinsya namin nung kami ay nasa probinsya pa. Kasi may bundok kami doon guys. Ang malimit namin kinakain doon ay manok, mga isda, mga kasi mayroon kami doon fish pond, mayroon kaming manukan, at saka mayroon kaming baboy, yung karne, ginagawa naming ano yun, tinatapa ng papa ko yun. Ang tagal namin yan maubos, kaya lagi kami may ganun. Kaya ang wala lang talaga sa amin, yung sardinas na yan. Kaya kapag, di ba, na may kwento nga niya na may nanganak, tapos yung ano, yung kumadrona, pinadalhan ng manok at saka baboy na kinatay na. Tapos sabi ng kumadrona, "Anong grabe naman kayo dito, ang dami niyo namang pagkain sa amin." Samantala, sabi naman namin, eh, mas masarap pa nga ang sardinas kaysa ganyan kasi siyempre pag lagi mong nakakain kasi di ba magsasawa ka naman. Kaya ang sardinas kasi guys, bihira lang namin matikman yan sa probinsya. Kaya pagka naka ano kayo niyan, sosyal yun doon. Naku. Eh, pero kakain ka na niyan paminsan-minsan kasi nakakasawa din yan. Kaya ano, pagdating diyan sa probinsya, <laughs> natatawa nga kami noon eh, nung maliit pa kami. Kasi pagka ano, nilalagay namin sa ano yun, sa ubod ng niyog. Ang sarap niyan ilagay sa ubod ng niyog. Tapos, basta sa mga gulay nilalagay yan ni mama. Sa miswa at patola. Wow! Kumakain talaga. Tapos minsan nilalagyan namin ng pechay. Yan ang sarap-sarap talaga niyan. Yung miswa na may patola na may sardinas.
Yan ang hindi ko nalilimutan na pagkain. Kaya ako ay talagang gumawa ako dito ng ano, miswa na may sardinas na may patola. Wow, ang sarap talaga. Ang dami kong nakakain yan, guys. Pero pag magluto kaya, syempre paminsan-minsan na kasi syempre ang pangit naman, di ba, pag sobra pangit. O kaya dapat pag kumain ka talaga ng miswa, miswa lang, lagyan mo ng patola na may gulay. Ang sarap pa nga niya pag may pechay yan eh. Kaya lang ang nakuha ko sa ref ay patola. Lagyan ko ng miswa tapos yung ano, fish cubes. Wow, sarap na talaga. Malasang malasa at saka mag-i-enjoy ka talaga sa pagkain. Kasi talaga doon, yun ang kwento talaga sa aming probinsya, guys. Ang sardinas ay talagang mag-i-enjoy ka talaga pagka yun ang iyong kaharap sa pagkain. Yung kasi talaga mas <clears throat> ma-appreciate pa namin yung kaysa mga manok baboy doon sa ano, sa lugar namin. Kasi bihira lang kasi yan. Bihira lang makita namin doon. Eh yung manok, ang baboy, saka yung mga isda, gulay, ang dami doon sa amin, sa lugar namin. Kaya hindi namin namimiss yun. Ang sardinas talaga, guys, kapag dumala ka niyan sa magdala ka niyan sa probinsya, sa lugar namin, di ba galing ka sa bayan, marami kang sardinas na dala. Ay talagang tuwang-tuwa talaga kami noon kasi ang sardinas ay bihira lang namin matikman. Kaya kapag mayroon ka niyan, ipapalit namin yan ng manok. Pagbalik mo, manok ang dala mo. Di ba sardinas ang dala mo? Pagpunta sa amin, ang kapalit niyan ay manok or kaya mga gulay. O di ba? Mas masarap ang sardinas kaysa manok at saka baboy. Yan guys, ang tatandaan nyo. Pag pumunta kayo sa probinsya, ma-appreciate nyo yan. Ganyan na ganyan talaga ang mga galawan dun sa probinsya namin.